Yung unit na to is yung M X two fifty. Ayan. So two hundred fifty c c na siya. And sigurado magugustuhan nyo rin yung mga features nito. Okay, so unang-una, two hundred fifty c c na siya. Then pangalawa, ayan, nakakita nyo, naka-disc brake na rin yung likod. Then naka-alloy rim, right? Then yung hub niya is alloy na rin, di ba? Then isa pa sa nagpa-astig dito guys, kung makita nyo, ayan o, naka-linkage suspension na siya, o, di ba? And isa pa dito mga paps, kung mapapansin nyo, ayan o, naka-inverted fork na siya, di ba? Napaka-astig niya. Siyempre naka-front disc brake na rin yan. So ito yung makina niya, ito yung tsura ng makina niya. So nahawig siya sa Honda. Then naka-plastic na rin siya na tangke. So ready for trail na to. Mapapansin nyo guys, ayan, naka ano nga pala to, naka full size na gulong o yung big size tire. Sa front is twenty-one inches, then sa rear naman is eighteen inches. Stock na rin to, yung tambutso niya. So ano dagdag lang dito guys, uh, ito, ito lang dinagdag ko rito, itong handguard. So yung the rest, lahat yan is all stock. At isa pa, naka, ano pala to guys, naka ano, naka full digital display na rin yung instrument, instrument panel niya. So meron siyang push button and kickstart. So yung review natin yung mga paps dito, abangan nyo, gagawan din natin ng full review to, yung M M C na M X two fifty. So yung nga palang ilaw niya, headlight niya is halogen, then naka L E D signal light. Pero yung taillight niya naka L E D na rin. Yan. Plate light naka ano na rin yan, naka halogen bulb, yung standard bulb. So yung price nga pala nito is seventy-two thousand pesos. Yun yung kanyang S R P as of June twenty twenty-four. Yung mga mahilig mag-trail sigurado magugustuhan to. Actually marami nang gumagamit nito, yung mga nagte-trail. Then yung feedback nila okay naman daw, maganda naman yung gamitin pang trail. So yan guys, abangan nyo yung full review natin dito sa M M C Microbike na M X two fifty. Alright.